So ang iyang pangutana diri na siya. "Hello ma'am, mayong udto." Bisag buntag pa ron. "So naa lang kung ko'y question. Please hide my identity lang. Unsaon akong buhaton kung naing-ani akong account?" Okay? So di na ako eh, respeto na ko, no, based sa iyahang identity. Ingana man jud diri sa social media. Bisa pag kung unsaon og istorya sa mga tao, no, daghan mang bash nako, respeto ko kung unsa ang inyong kailangan jud. Okay? I-hide daw inyong identity, iyahang identity. So ang iyang problema diri, mao ni siya ang profile recommendation. So ang iyang profile recommendation is growth at risk. Okay? So, ang akong advice ani, na kay na naka-violate ka sa community standard ni Meta. So unsay angay nimong buhaton? Ang una nimong buhaton, adto ka sa mga video imo i-check, okay? Okay, mga una video, human ana i-report. Pag human na gani report nimo ana, kanang kuan, at least ba naka-report nang ka, kung di gyapon mawala na, ay lang ka stress. Kaya ang importante ana, ang imuhang monetization status for earnings is active. So kay experience man gyapon na nako, na gyapon na sa kuwak, pero maka-withdraw ra gyapon ko. Tagaan ti kag kuan ha. Ah, ako growth at risk. Daghang kong violation. Labi to sa una. Pero puno kong violation. Sa una nga bag-o pa ko dire as content creator. No kana mga violation di na mawala bisag unsa og report. Mao to nga ang una jud ako ang kuan, pero as ako sa di i-share kay nangutana sad ko sa mga kanang content creator na pod nga legit nga content creator nga ma-advise gyud. Kuan ang gyud in siya. Dapat kung limpyo pa gani kayo ng inyong mga profile recommendation karon, ang pingi. Okay? Kung di ka ginag mahugaw kay ingana na gyud na, labi na nang bisag unsa nimo report, dawaton na nimo ang kamatuoran nga ingana na gyud nang imuhang profile recommendation. So ang imuha yung bantayan dire ang imuhang kuan, active ang imuhang earnings, kay once masuspended na, grabe kay grounded nimo. Mao na imong mga na violate ba sa community standard dire sa Meta World. So mao na akong advice nimo, kung unsa pang gani karon buhata, i-delete ang video nga mao naka violation ana and then report. Kung di wala na gani ka, at least gibuhatan nimo naka-report ka, wala gyapon sila action, at least gibuhatan nimo ang imong best. Then ako ang kuan nimo, padayon diha, ay ka stress, kay ang importante diha ang imuhang kuan, active ang imong earnings, okay? For monetization. Mao gyud na akong advice. So kung aduna pa gani kay pangutana, just comment down. So respeto na ko kung unsa ang imong gipangayo, okay?